Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Okay, so if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be part of this growing family. We are now six thousand six hundred forty-two subscribers and we are growing. And if you join our, our, our family, okay, you will be proud of being a member of this of this YouTube channel. Thank you so much. God bless you all. Okay, so ang ano po natin ngayon, ang topic po natin today ay with regards po dun sa ano, no? Sa San Juan naman. Okay, San Juan po. San Juan po ay po, ano po yan, no? Isa sa mga pinakamaliit na uh, syudad po sa lungsod ng Maynila. Yan, maliit lang po yan. Sobrang liit lang po yan. Okay? Yung San Juan po na yan, no? Uh, dati po pinamumunuan ng mga Estrada yan, no? Estrada at saka Ejercito, no? Eh ngayon, naging senador na sila, si Jinggoy Estrada at saka si J V Ejercito. Okay? Anak po yan ng dating Pangulong Joseph Ejercito Estrada, no? Si Mayor Zamora naman po ay anak po yan ng dating Executive Secretary Ronaldo Zamora. Okay? Eh, magaling po yun, na abogado po yun, na taga San Juan. Okay? Eh, kaya lang po, yung nagka, ano po sila, no? Hindi po sila nagkasundo. No? Iniwanan po yan ni, ano, ni uh, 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 dating Executive Secretary Ronaldo Zamora, ah, si Pangulong Estrada. Okay? Uh, ito po ngayon, nagkakalo po dahil po hindi daw pinapagamit ni Mayor Zamora yung mga gyms, no? Uh, gymnasiums sa San Juan, no? Na ano naman, no? Nagaling naman sa uh, pondo, no? Pinatayo. <clears throat> Dati po yan, o pinatayo ni Mayor Zamora, hindi po rin natin alam. No? Pero ang ano po dyan, ay sabi po ay, sabi ni Mayor, uh, da, sabi ni um, Senator uh, Jinggoy Estrada, sabi niya, uh, naghari-harian itong mga to, eh bagong salta lang naman sa San Juan. Okay? Eh, siguro nga dahil si si Artadi, no? Eh, hindi ko alam kung paano yan, at saka si James Yap ay uh, mga konsehal yan ng ano ng San Juan na eh alam naman natin na dating basketball player ito si dating uh, si Mayor Zamora. Okay? Kaya lang parang hindi ganun yata talaga. Tapos ano pa, no? Pinagtatanggal daw din yung dati yung mga ano, mga uh, uh, mga ano, mga ano to? Kasama, no? Kasama nila Jinggoy Estrada at J V Ejercito, pinag-aral daw po yan uh, nila, no? Nag-doctorate, nag-masters, uh, pinagtatatanggal daw po yan ng uh, ng Mayor Zamora. Okay? Eh parang parang sa Pasig din po, no? Uh, uh, halos lahat po na naglilingkod doon, pati mga eskwelahan, okay, ay hindi po taga Pasig.
Ayan, taga Mandaluyong po yung iba, taga Cainta, taga Quezon City, at kung iba-iba pa, no? Uh, Mandaluyong, kaya mga nagtuturo, ha, mga uh, ano po, no, talagang hindi na po talaga taga ron ang pa, sa Pasig. O, pati rin po sa San Juan. <clears throat> Pero ganoon naman po yata no, ang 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 mga ginagawa ng mga mayor, no? Eh kunwari malinis pero ewan. <clears throat> Pero alam ko si Mayor Zamora ay marami rin programa, no? Uh, ano lang siguro nagkataon lang talaga na hindi po talaga magkasundo yan dalawang yan, si Mayor Zamora, si Jinggoy Estrada at si J V Ejercito. Pero sana naman pagbigyan din na makapag ano, no, makapaglingkod din ang dalawang senador. Anyhow, uh, tubong San Juan yan dalawang yan, si Jinggoy Estrada at saka si J V Ejercito. Okay? Si, sa San Juan yan, no? Uh, alam niyo naman, um, uh, maliit lang yan, no? Kung kunwari maglilingkod, eh, si Bong Go daw, nagpunta na rin dyan, si Imee Marcos, nagpunta na rin daw dyan. Okay? Eh, lahat yan maglilingkod sa San Juan, ang liit-liit ng San Juan. So, ibig sabihin, talagang malaking tulong yan sa San Juan, di ba? Oh, dapat, dapat ano naman, na pagbigyan din, no? Anyhow, sayang din yung funds, di ba? Okay, yun. Kaya na, pero pag ito, in the next few months, in the next few days, yan dalawang yan, pagkapatid na yan, no? Ngayon lang nagkasundo, no? Uh, nagkasundo pa dahil sa uh, pagtira nila, no, kay Mayor Zamora. Pero hindi naman natin sinasabing tama ang mga San, ang Estrada Brothers, hindi rin naman po natin sinasabi na tama si Mayor Zamora. Ang sinasabi lang po natin ay dapat ay ay magkasundo na sila, no, uh, para sa bayan ng San Juan. Pero dapat bilang namumunong mayor ay inuuna natin yung mga taga San Juan, ay yung, uh, yung sa Pasig naman, mga taga Pasig. Okay, yung ganyan, no? Tapos dapat uh, transparent, no? Yung mga ano, hindi tayo naglalaro ng mga tao. Okay, yung ganyan. Minamanipulate natin, um, uh, ano ano mga ginagawa natin, ganyan, et cetera, no? Hindi dapat ganun. Okay, at saka kung anong proyekto ng mga nakaraang panahon, nakaraang mga leaders, i-acknowledge natin yon. Eto ba, kunwari, uh, wala bang, no, naipatayo na kahit ni isa ang Jinggoy Estrada? Wala bang naipatayo kahit ni isa ang J V Ejercito? Imposible naman din yan. Diba? Lalo na, uh, naging pangulo din yata, no? Uh, naging pangulo yo, naging pangulo ang kanilang ama, ha? Imposibleng walang naibigay sa San Juan. Okay? Some, something like that, no? Okay, sa Pasig din, no? Imposible sa Pasig, sa tagal ba ng mga Eusebio, walang nagawa? Eh, kitang-kita mo agad eh, no?
May mga walkway, pathway, ganyan, mga ano, mga lakaran, mga parke, no? Ang ganda po talaga ng Pasig dati, no? Uh, ayan, eh, aminado tayo, may mga issue sa Pasig, pero ibig sabihin, may programa, may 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 vision ang mayor. Okay, yan. Di ba? O may eskwelahan, may mga ospital, hindi lang health center ha, ospital, yan. Eh, siguro yung kurakot, corruption, eh, hanggang ngayon naman din naman, may mga ganyan. Di ba? O, eh, ayoko na lang magturo, ayoko na lang mag-ano. Pero sa Pasig, sa San Juan, eh, may mga ganyan din, no? Pero lahat naman, lahat naman ng lugar. Pero ang ibig ko sabihin, dapat i-acknowledge, kunwari, sa speech niya, no? Hindi niya susuluhin kasi hindi naman, di ba? O something like that. Hindi mo kailangan magpasalamat per se, pero i-mention mo with the leadership of this uh, Eusebio, of this uh, of this Estrada, na ipatayo itong mga to. Okay? Something like that. No? Eh, para walang away-away. Okay? Eh, eh, dati bilib na sana ako eh. Sabi niya, pabulokin na lang daw yung mga letter E, letter E na yan. Pero hindi ko, ano, pinabubulok pala ang isang isang ano, building. No? Tapos after nun, ipap ipapa-demolish, ipapagawa. Eh, syempre, ano, sino ang may credit na ngayon? Wala na. Yung credit ngayon ng mga nakaraang administrasyon, wala na. Sa kanya na yon. Diba? Parang ganun. No? Sa mga darating na panahon, i-acknowledge siya, no? Yung, oh, ito, itong mayor. Di po maganda. Di po maganda. Trapong-trapo po ang dating. Ayan. Eh, hindi po tayo nanggigigil, pero sinasabi lang po natin ang katotohanan. Okay? Eh, yung mga ano ba, kunwari, yung, yung mga uh, dati, yung inaapi niya yung dating vice mayor, no? Inaapi niya yung mga dating ano, uh, yung, yung kapitan, no? So, uh, something like that, no? Hindi po si ano, Mayor Zamora, ibang mayor po ang tinutukoy natin. Okay? So sana po, no, magbago na. Hindi po tayo umaasa sa uh, sa pagiging pogi lang, okay, anak ng artista, no? Yung nanay niya, nung tatay niya, artista. Sila, hindi po, hindi po ganoon. Dapat may ginagawa talaga na hindi trapo ang dating. Okay? Kasi kung trapo, ay wala, wala din. Kunwari, katulad nung ano, yung kaibigan niya, di ba? Eh, may nabasa, bawal ang presidente, uh, bawal ang ang mga head of uh, head officials, L G U head officials na mag-appoint, no? Tama naman. Eh, kaya lang, nung nahuli na, nahuli na nagkukurakot, biglang twist ngayon, no? Sasabihin, ay, bawal dito yan, no? Hindi pwede ang kurakot dito. Eh. Pero in the first place, bakit mo in-appoint mayor? Di ba? Oh, bakit mo in-appoint? Okay, ikaw nagsabi mismo na ikaw nag-appoint. Okay? Hindi po natin alam, no? Ayun. Kaya, ay, ano rin po yan, may kanya-kanyang baho din po yan mga yan. Ha? Eh, may ano nga, may nagsabi sa atin, no? Sa ating bukwit. Nakita yung letter E, sasabihin, sinabi, oh, bakit may letter E pa dyan? Nagbago na. Nagbago na talaga. Ay dati, eh, nung nakita ko yan, na dati, hindi niya pinapansin yung letter E. Di ba?
Pero ngayon, uh, tapatan tayo. Hindi tayo, hindi dapat ganyan. Okay? Hindi dapat ganyan, ha? Eh, pumunta ka dyan sa mga ano, mga looban ng Pasig, no? Yan, hindi na natin inaano ngayon, Estrada Brothers, Mayor Zamora, pero pumunta ka sa mga looban ng Pasig, ang baho. Okay? Lalo dyan sa Pasig River malapit, ang baho. Okay? Madamo, mabaho, daming squatters area, ha? Eh, nasaan ang yaman ng Pasig? Okay? Hmm. Diba? Oh, ito yung mga, ang bagal ng asenso. Dahil ba, ano, magaling ang mayor, ma, di ba? Kung kuno, magaling ang ano, uh, ano, uh, nag-focus sa ayuda, nag-focus sa Christmas gift, alright, sa sa go bag, et cetera. Pero ano ba 'yon? Nasa standard ba? Et cetera. Okay? So magkano ba? Ah, di ba? Eh, meron nga yung laptop eh. Nagulat tayo yung sa laptop. Okay? Eh, yung laptop guys, ano lang, no? Uh, parang ano lang siya, ang presyo lang noon, yung binigay sa mga, ay pinahiram, pinahiram sa mga estudyante at sa mga guro, ay sa mga, mga profesor, no? Okay? Ang ano ay magkano? Magkano ang ano? Uh, ang ano, ang so, presyohan noon, tinignan ko eh, tinignan ko. Presyohan lang noon, ano lang, parang thirty to thirty-five thousand. Okay, parang yun lang yung presyohan niya outside. Pero alam nyo, nung nakita ko yung quotation, parang forty-five thousand, parang ganun. Uh, pero nung tinanong ko yun sa isang faculty na medyo mataas-taas naman, mataas-taas naman siya, sabi niya, ay, ay natural lang yan sir kasi hindi pa naman nila nakukuha. So may ano yan, may S O P pa rin yan. O, di pa rin talaga natatanggal ng S O P. O, eh, na, nasan tayo ngayon? Eh, ho. Ngayon, sige, balik po tayo ngayon sa Estrada Brothers versus Zamora, Mayor Zamora. Ah, ano, eh, marami naman po kaibigan politiko ito si Mayor Zamora. Pero Mayor Zamora, dapat i-ano natin. Dapat i-ano natin yan, no? Kasi mahirap eh, no? Hindi, hindi maganda. Okay? Sige po. Hanggang uh, dapat magbati-bati na po kayo, no? Estrada Brothers versus Mayor Zamora. Sige po, maraming salamat po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para naman we can be able to maintain and sustain this channel. Thank you so much, guys. God bless you all.